What's up mga kaalak? Ibahin natin ang setup ng inuman for today's video. Tara, samahan niyo ako dito sa Kubo. Kubo King Bar and Grill. Nandito nga pala ako ngayon sa Quirino, Isabela. Bakasyon muna tayo para iba naman ang ambience. Simpleng-simple dito sa pwestuhan nila at presko. Maaliwalas, relaxing, kubo feels talaga na parang nagpapahinga ka lang. Bago matinding inuman, aba, nagkarga muna kami ng tiyan at tinikman agad ang pinagmamalaki nilang lomi. At di nga kami nabigo. Talagang loaded sa laman at ang dami ng servings. Kita nyo naman oh, nasa ibaba na yung camera ko pero kitang-kitang nag-uumapaw pa rin sa laman yung order ko. Unang tikim, sarap. Sa sobrang dami nito, talaga namang sulit ka dahil sobrang affordable ang presyo. O, kain na mga pre. Walang halong exaggeration pero panalo talaga ang lasa. Seryosong usapan to ha, di pa ako lasing yan. Kita nyo naman itsura ko dyan. Takam na takam at ayaw tantanan ng pagsubo. Kailangan yan dahil mapapalaban tayo. At eto na nga, umpisa na ang bakbakan, tawanan, kwentuhan, bonding with tropa, relax at walang kapagurang kantahan. May iba't ibang inumin din silang available, depende sa trip nyo. Pero ako, aba walang hard kaya RH tayo. Talagang dinadayo din ang Kubo dahil free videoke dito. Di po pwedeng babagal-bagal ka sa pagpili dahil matatabunan ang reserba mong kanta. Sa mga oras na to, kami pa lang ang tao dahil halos kakabukas pa lang nila. Di rin namin pinalagpas ang isa pang bestseller nila, ang pizza, pero pinulutan na namin to. Solo pa ng tropahan natin ang Kubo, kaya makakapag-warm up pa tayo sa kantahan bago magdatingan ng iba. Nung medyo dumidilim na, aba, naghanda na kami at naglista ng mga panlaban namin kanta. Dahil lalo na pag weekends, mas marami ang taong nagpupunta at umiinom dito, sabi nila. Sinubukan pa namin dyan mag-request patayin yung ilaw oh, para mas feel namin ang inuman. Sige, kanta pa. Mainit naman eh at fries ang dinagdag pa namin sa pulutan. Wait, shot muna bago concert. At eto na, dumating na ang ibang customers at parang lahat sila eh talagang mahilig din magsipag-videoke. Nung nakakatatlong bote na tayo, mas palong-palo na talaga tayo kumanta. Syempre pati ibang kasama natin, hindi din papatalo. Habang tahimik ang kapaligiran, heto kami sa Kubo, nagkakantahan at kasiyahan. Kung iniisip nyo naman na perwisyo na kami sa mga kalapit bahay, stricto naman silang sumusunod sa ordinansa na hanggang 10 PM lang ang videoke. At isa pa, wala naman din talagang malapit na bahay sa paligid nila. Kita niyo yun? Nakalimang RH na tayo pero parang nag-uumpisa pa lang. Di ko ma-explain eh. Sa bahay, max ko na yung tatlong bote, tulog na ako. Pero dito, <laughs> feeling strong tayo. Depende din talaga sa kondisyon eh, no? At dahil na rin siguro nalilibang, tsaka nag-e-enjoy talaga ako sa place na to. Para sa unang episode natin ng Pwestuhan Serye, ito ang Kubo King Bar and Grill. Subukan nyo din na puntahan sila. Ang ganda ng pwestuhan nila at talaga naman babalik-balikan nyo pa.